Hello! Yan. Oras na para mag trim ng mga kawakawayan. Ito ay mga kawakawayan lang, guys, hindi yung tunay na kawayan na ginagawang bahay. Ito ay halaman lang. Kaya ito ay lumago na malago-malago kasi nung tag-araw ay napakainit namang gumalaw. Kaya ngayon ko siya ulit ititrim. Yan. Hindi naman na siguro bawal tong aking dala dahil ako naman ay magpuputol. Yan. Ito ay ng panahon ng pandemic. Ito ay aking binartera ng spaghetti. 1 kilong spaghetti, guys. Yan, ganyan kalala nung pandemic ang inyong saleslola. Pati paninda ay binabarter sa halaman. Uso kasi noon ang barter-barter. Yan. Dapat na tatlo na ito, kaso lang eh matay yung isa. Nailipat ko doon sa ilalim ng mangga. Kaya ito na lang ang natira. Oh, ayan. Trim-trim lang para gumanda siya. Dapat ito sa ano eh, sa maluwang na bakuran, tapos i-trim na ganon. Kaso lang eh, maliit lang naman ang aming space. Ito ay ginawa ko na lang na pambakod. Ang mga gusto kong trabaho, yung parang mga panlalaki. <laughs> Yan, parang masaya ako pagka ako'y naggaganito. Yan, meron pang gumamela. Uso pa ang gumamela. Kung may gusto may tanimin dyan ng gumamela, go ka lang dito.
Yan. Siyempre, pagka nagga-garden, nakapambahay lang ang pinaka gandang isuot. Pagka nagtatrabaho, yung gula-gulanit lang. Tadaan! Oh, di ba? Maganda sana to kung bibilugin. Pero maliit ang ating space. Yan, malapit na. I wanna live. I wanna give. Yan. May nakasingit pang oregano. Ito, oregano. Pampatanggal ng ubo pagka ito ay ininom. Yan. Yan. Para mahaba na yata ang ating video. Aha. Ay, sayang. Yan. Mamaya ko nang finish na finish. Dahil mahaba na ang ating pag-video. Bye! See you again! Mwah! Mwah!